Matapos ang 3 taon ay muling isinagawa nga ang tradisyonal na Traslacion2024 at naging mabilis ang pag-usad ng andas ng Poong Itim na Nazareno mula yan sa Quirino Grandstand ngayong taon. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Bago ang pagsisimula ng traslasyon, isang Misa Mayor ang ginanap sa Quirino Grandstand kaninang hating gabi na dinaluhan ng libo-libong deboto at pinangunahan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula Jr. Sumentro ang mensahe sa patuloy na pagpapalalim ng pananampalataya at pananalig sa Poong Nazareno. Binigyang diin ng Arsobispo sa homily ang tuloy-tuloy na biyayang kaloob ng Panginoon sa bawat isa.
Na ang mga tumatanaw sa anak ng Diyos ng may pananalig ay magtatamo ng buhay na walang hanggan. Nakikita niya ang pagtitiis ng mga may sakit. Nakikita niya ang pagod ng mga manggagawa. Nakikita niya ang pagsisikap ng mga mahihirap. Nakikita niya ang sakripisyo ng mga tapat na lider at lingkod ng bayan. Nakikita niya ang pangungulila ng mga OFW at mga pag-aalala nila para sa mga mahal nila sa buhay.
Maraming deboto ang nagtiyagang maghintay na magsimula ang traslasyon, gaya ni Fernando na umaasang gagaling sa kanyang sakit na kanser. Sa gitna ng karamdaman na 3 taon na niyang iniinda, sapat na umano sa kanyang maramdaman ang presensya ng poon.
Kaya ako nandito para humingi ng tulong sa kanya. Gumaling ako. Mawala ng sakit. Malayo ko. Babae lang.
Bago mag alas 5 ng umaga kanina, nagsimula na ang inaabangan ng lahat, ang pagsisimula ng paglabas sa Quirino Grandstand ng andas ng Poong Itim na Jesus Nazareno. Humabot sa higit 200,000 ang debotong nagtipon dito. Pagkaandar ng andas, kaagad itong dinumog ng mga deboto habang isinisigaw ang Viva, Viva at iwinawagayway ang mga puting bimpo. Mabilis nakaalis ang imahen, kaya naman kagad nabawasan ang volume ng mga deboto sa Quirino Grandstand. Ang mga naiwang kalat, kaagad nilinis ng Manila DPS at MMDA. May mga insidente rin na nawalang kaanak ang iniulat, gaya ng 4 na taong gulang na batang babae. Pero sa kabutihang palad, ay nakita naman siya sa tulong ng mga pulis.
Mga 4:30 daw po nawawala. 4:25 to 4:30, and then po yung After mga ano po siguro mga 30 minutes or so, nagpunta po dito yung police and then dalawang police po yun, kaibigan niya nga daw po. Mga kaibigan na daw po niya yun, <laughs> tapos yun po, dinala na po dito, nahanap na po siya.
Medyo gumaan naman po kasi na ano na po eh, na tawag na yung pangalan niya eh. May pag-asa na po na mahanap. Salamat po ng marami sa mga nakakita sa anak ko, sa tumulong po.
Ang mag-asawang senior citizen na sina Mila at Francisco saglit ding nagkawalay dahil sa makapal na dami ng mga deboto. Pero kaagad din naman silang nakapagkita nang ipaanunsyo ito sa naka-standby na command post.
Nag-CR ako, sir.
Nag-CR nga siya eh.
Eh, haba ng pila. Pagbalik ko, naligaw ako kung saan ba kami nakapwesto. Kaya ginawa ko, dumiretso na ako dito. Para Ma-page.
Pa-page. Eh kayo tayo, nung narinig niyo yung pangalan niyo, anong
Aba, hindi nag-impake na ako.
Bakit punta kayo rito?
Punta na ako dito sa kwan.
Sa kabila ng kanilang edad, pinilit pa rin nilang lumahok sa traslasyon bilang pasasalamat.
Lahat ng hinihiling namin natutupad kay Apong Nazareno.
Naging CPA lawyer.
Yung pagkapasa ng anak ko sa abogasya itong nakaraang release lang, na-release lang itong December.
Exam.
Ngayon CPA lawyer na siya.
Ano pa, marami pa po.
Marami pa po.
Kaya nagpasalamat kami.
Mga sakit namin, gumagaling.
Patrick De Jesus, para sa Bayan.